Gadan ang sarong parauma sa Barangay Kalagtangan, Tibang, Virac, Catanduanes, kan suwagon kan ataman man sanang karabaw, alas 10:30 kasudmang aga, Setyembre 26. Binisto ang biktima na si Henry Tableta Shelo, 65 anyos asin residente kan nasambit na barangay. Sigon sa tagapagtaram kan Virac PNP na si Police Staff Sergeant Renen de los Reyes, base subot sa pahayag kan nakahiling, mantang pig-iirahay kan parauma ang nabaring singkaw kan ataman na karabaw, na naraot mantang pigdidiskarga ang mga pangargang butong, bigla subot nagwala ang ataman na karabaw, asin pigparasuwag ang biktima na nakaladkad pa nin 10 metro.
So, mga dugo na nagkalat duman, nahiling kang investigador mi, masyadong ano po talaga, aggressive so, ano, So karabaw.
karabaw.
And sabi kan ano, napakaon man na itong karabaw, yun nga lang talaga. Kumbaga, siguro na-threaten so karabaw na may nagpakulog sa iya, napaghuna niya, may nagpakulog sa iya.
Naidara pa man kuta ang biktima sa ospital, alagad pigdeklarang dead on arrival, huli sa mga sinapong seryosong lugad sa maniba-ibang parte kan saiyang hawak.
Ano, dakul na lastro nga, ano, so biktima, sosog sa investigador nito, nabari pa nga so ribs kaini. Then so, ano mismo po kang sungay mismo kang karabaw po. So naging ano po, naging mitsa kang pagkagadan kaining biktima po. And nakipag-coordinate kami immediately sa Municipal Agriculture kan Virac kung paano ang arog kaining mga sistema. Sana dai ito mag-wild sa mga maabot na aldaw ining nasabi mong karabaw, kung ano ang dapat gibohon po.
Sa presente, nakapatente na ang labi kan biktima sa saindang residensya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.